Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalitang mas malakas na first five na gagamitin ngayon ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang inaayawan nga daw po ng nga teams at players ang Los Angeles Lakers sa trade market. Ayon rin naman nga sa naging pahayag ng head coach ng Golden State Warriors na si Steve Kerr, sa kabila nga ng pagkakaroon nila ng bagong lineup next season ay sisikapin rin naman nga niya na mas maging competitive na sila kumpara ng mga nagdaang taon. At isa nga sa mga una nilang gagawin ay ang pagbuo ng chemistry sa kanilang mga bagong player. Yes, ipapaalam nga po niya kina Buddy Hield, Kyle Anderson at kay De'Anthony Melton ang kani-kanilang mga magiging role sa kanilang lineup. Bukod rin nga dyan ay bubuo na rin naman nga sila ngayon ng isang mas solidong starting five. Aminado nga si Coach Steve Kerr na medyo naging magulo nga po ang kupunan nila last season since napakadaming klaseng lineup nga po ang kanilang ginamit noon. Kaya upang maging stable nga ang kanilang team ay kailangan nga nila na makabuo ng isang bagong first five na unang bubuuhin nga daw po ng kanilang mga players na sina Stephen Curry, Brandon Podziemski, Andrew Wiggins, Draymond Green at Trayce Jackson Davis. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang inaayawan nga daw po ng nga teams ang Los Angeles Lakers sa trade market. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, simula pa lamang nang mag-umpisa ang off-season ay kadami-dami na ng mga trade rumors ang lumabas patungkol sa kanilang team simula sa pagkuha nila kina Klay Thompson at Paul George sa free agency market, pagsungkit sa trade market kina James Harden, DeMar DeRozan, Lauri Markkanen at Walker Kessler mula sa Utah Jazz, Cam Johnson mula sa Brooklyn Nets, Bruce Brown mula sa Toronto Raptors, Jerami Grant, Anfernee Simons, DeAndre Ayton at Robert Williams mula sa Portland Trail Blazers at ngayon naman nga ay sina Myles Turner at Benedict Mathurin mula sa Indiana Pacers. Ngunit ni isa man nga po sa lumabas na trade proposal at trade idea na ito ay wala man lang nangyari. Kaya napag-isip-isip na nga ng mga fans na ayaw nga daw po ng ibang mga kupunan na makapagpalakas ng lineup ang Los Angeles Lakers ngayong off-season. Ngunit para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, may ilang mga teams rin naman nga ang gustong makipag-trade sa Lakers, sadyang mismong si Rob Pelinka lamang nga ang may ayaw na magsakripisyo ng kanilang mga mahahalagang asset sa kanilang team kagaya na lamang ng kanilang hawak na mga future draft pick, si Dalton Knecht at maging si Austin Reaves na siyang hinihingi sa kanila ng ibang mga kupunan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.